Alam niyo po, parang obvious para sa akin na sino man ang pumili sa ating Salmong Tugunan ay nagri-react sa malagim na kwento ng ating first reading sa Book of Judges, chapter eleven. Anong kwento? Malagim. Namanata daw si Jephtah, o sa Hebrew, Jephtah, sa Panginoon, na kung pananalunin daw siya ng Panginoon sa kanyang giyera laban sa mga Amonita, pag-uwi niya sa bahay, sino man daw ang unang lumabas at sumalubong ay isasakripisyo niya sa Panginoon. Ano bang klaseng panata yun? Ano? At sino yung unang sumalubong sa kanyang pagdating mula sa giyera? E di ang nag-iisang anak niyang babae. Pero dahil namanata siya, hindi na daw niya maiatras ang salita niya, ang binitawan niyang pangako sa Diyos, kailangan daw tuparin niya. At yung anak na babae, nag-cooperate naman. At pinaslang niya ang anak niya bilang sakripisyo sa Diyos. Wow! Malagim. At nagre-react yung Salmong Tugunan. Kasi sabi ng Salmong ating binasa, hindi naman sakripisyo o susunuging handog o pambayad kasalanan ang hinihiling ng Diyos, kundi puso na handang tumalima sa kanyang kalooban. Sa madaling salita, sino bang nagsabi kay Jephtah na isakripisyo niya ang anak niyang babae? Hiningi ba yon ng Panginoon? Hindi naman. Hindi ang Diyos, kundi sarili niya ang namanata. Kaya, alam niyo ho, siguro, baka bumilib pa ako dito sa tatay na ito kung sinabi niya, Panginoon, dahil hindi hamak na mas mahalaga po ang buhay ng anak ko kaysa sariling buhay ko, ako na lang ang kunin ninyo.
Ang dali-daling magsakripisyo ng iba. Kahit sa ating mga Pilipino, iba naman talaga ang panata sa tipan. Ang panata may tendency yan na maging one-way, kumbaga. Kung minsan nga, may pagkamanipulative pa ang ating ibang mga panata. Tulad ng kapag sinabi natin, Panginoon, O Lord, kung pagbibigyan mo itong panalangin ko, handa akong isakripisyo ito, ito, at ito, na hindi naman hinihingi ng Panginoon. Panata ang tawag natin diyan. Pero iba ang tipanan. Ang tipan, meron ding pangako dyan na binibigkas, pero hindi one way. Ito'y kasunduan ng magkabilang panig. Walang sapilitan, kusang loob. Inaalam muna ang kalooban ng isa't isa upang magkatagpo at magkasundo. Humihingi ito ng pananagutan. At kailangang panindigan ang sinumpaang salita na hindi pinilit kundi kusang loob na pinili. Katulad halimbawa ng sinumpaang salita ng yumaong Ninoy Aquino sa bayan na babalik siya para hamunin ang diktadura, kahit alam niya na pwedeng ikamatay niya ito. Ang kamatayan niya ay naging parang paanyaya din sa marami. Marami sa atin na namamanata sa konteksto ng pagtitipan o pakikitipan sa bayan. At ito rin ang pinupunto ng ating ebanghelyo at ng talinghaga tungkol sa mga imbitado sa kasalan. Very common ang portrayal ng covenant bilang kasalan sa Biblia. Hindi lang personal na pamamanata, kundi pakikipagtipanan, pagpasok sa isang kusang loob na kasunduan. At ito ang tinuturo ng Anak ng Diyos sa atin. Sa panahon natin, madalas kong marinig ngayon ang salitang public trust na nilalabag ng mga lingkod bayan na nang-aabuso ng tungkuling ipinagkatiwala lamang sa kanila ng bayan.
Naging maugong ang linyang binigyan pa ng standing ovation ng mga kongresista sa nakaraang SONA ng presidente. Mahiya naman kayo. Pero bakit kontratista lang ang mahihiya? Hmm. Ngayon, iniimbestigahan nila. Sana ng totoo. Sa ating kasing mga Asians, importante yung hiya. Sa mga Japanese nga, kapag napapahiya ang iba, naghaharakiri o suicide. Pero ano ang dapat gawin kapag hindi na umuubra ang kultura ng hiya? Dati-rati, ang lakas ng dating, di ba? Pag may nagsabi sa atin, walang hiya ka naman, masakit yon. Pero parang sa panahon natin, parang minsan, ang mga bagay na kahiya-hiya ay hindi na ikinahihiya. Sa binigkas ni Jesus sa talinghaga sa Ebanghelyo, merong isang nagwalang hiya. Pumasok siya sa kasalan at hindi niya binigyang dangal ang mga ikinakasal. Palaisipan nito, anong ginawa sa kanya? Tinalian daw siya. Tinalian siya. Yung taong pumasok sa kasalan na hindi nakadamit pangkasal. Hindi po ito literal. This is literary. Ito'y matalinghaga. Magandang palaisipan. Ang tipan ay kusang loob na pagtatali ng sarili. At ang magtatali sa atin ay salita at pangako, kusang loob na pangako ng magkabilang panig. Pangako na kung hindi ko paninindigan, ay wala akong karapatan na makisalo sa hapag na inihanda ng Diyos sa kasalan ng Diyos at tao.